<laughs> Say hello. Hello, Peanut, Peanut, Peanut. Natutulog na si Peanut. Naistorbo tuloy ang tulog. Peanut, Peanut. <laughs> Ay, naantok na si Peanut, oh. Naantok na. Tulog na. Matulog ka na, Peanut. Gusto na matulog, ha? Kaya mo maturugan. Mm-hmm. Panatingin. Ay, Peanut, eh. Makaturturugan ni Peanut. Bansak puto. Matulog na, matulog na. Matutulog na daw si Peanut. O sige, patulugin ko na si Peanut. Istorbo na si Peanut. Oh. Sige, tulog na nga, tulog na nga. Kawawa naman, naantok na siya, inaantok na guys. Tulog na, tulog na. Diyan ka. Aji ni ujap up mo. Peanut, aji pagidam. Good night na si Peanut. <laughs> Good. Matutulog na yung alaga ko.